So, hi guys! Good morning. Kakagising lang natin. <laughs> Medyo ano pa tayo, hindi pa kasi ako naliligo. Naghilamos lang ako, then nag-B S, magbibihis pa lang. So yun. Sasabihin ko lang sana sa inyo guys na dapat alis kami dito ng six. Sabi ko gising kami ng five, tapos alis kami ng six. Kaso, <laughs> sobrang sarap matulog, nagising kami ng eight. <laughs> So late na kami naka, late na kami nakabangon. So ngayon it's already, I think, magna nine na or nine, I guess. Oo. nine na nga. Then yun. So, so <laughs> magbibihis na tayo. Then naka-okay na yung gamit ko. Okay na din yung camera. Then um, sana maging masaya tong trip. God bless us. <laughs> So yun. Nagbibihis na din sila. And hintayin na lang namin yung ano namin, sasakyan din. Alis na kami. So medyo, kahit medyo tanghali na, tutuloy pa rin kami. Ba pumunta kami ngayon ng ano, di pa malaman kung Majayjay or Nagcarlan lang. Kasi dun mas maraming falls. So yun, magbibihis lang ako guys. Uh, babalikan ko kayo. Bye! So yun no guys. <laughs> Kakatapos lang natin magbihis. Hindi ko alam kung bagay ba sa akin magsalamin or wag na. Kasi sobrang haggard ko tignan. So yun guys, pababa na tayo ng bahay. So yun. Titignan natin sila, check natin kung okay na ba sila, kung busy na sila. Kasi kanina yung isa, si, si Kenneth Marcelino, nag ano na, tumatawag ng tumatawag. Kaya hindi expect ako na ready na sila. Na wala na silang uh, asikasuhin pagbaba ko kasi sa tingin ko ako na lang yung nahuli. So, bye kwarto, bye bye. Ma, si swimming. So yun, nakababa na tayo ng bahay. Check. Gusto ko na silang makita. Excited na ako makarating dun sa pupuntahan namin. Kasi sabi nila magpa-falls daw kami. So, I'm so excited na. Lang. Hi! Good morning! Kahit patanghali na. Puntahan lang natin sila guys. Titignan natin kung kung puntahan natin sila. Tignan natin kung ready na ba sila. Bye!
So, yon guys. Bi- ngayon, bihis na si Baldo. Magbibihis ko pala. <laughs> Tapos sila, hindi ko sila makita. Hindi ko alam kung nasan sila. Hindi ko alam kung lumabas ba or something. Kasi sabi nila, nandito daw. Sabi ng tao dun sa kabila, nandito daw sila kala Baldo. So, kaya pumunta ako dito. So, yon guys. Tagal nila. Wala pa si Baldo. Ito nyo, tagal-tagal niya. Tagal-tagal. So, yon. Hinintay pa natin sila. Pinasundo ko na yung yung mm, magdadrive sa amin, si Kuya Kenneth. So, yun. Tanghali na. Nasaan na kayo? Tanghali na. So, yun guys. Wala pang ligo yan. Boom. <laughs> Wala pang ligo yan. So, hi guys. Bumalik po tayo dito ngayon sa bahay kasi ilalabas ko yung kotse ko, kunin ko lang yung susi. Kala ko naman gising, uh, kala ko naman ano na sila, prepared. Gising na, pero yung isa namin hindi pa nakapag-ayos ng gamit ngayon pa lang. So sa tingin ko tatanghaliin talaga kami. Hindi ko alam kung hindi ko alam kung bihis na lahat. So yun. Lalabas ko lang yung kotse para dire-diretso na kami. I got the keys, guys. Labas ko na. So yun, balikan ko kayo. Ha?
So what up guys?
At ngayon po, unti-unti ko na po napapatawa si Renzo!
<laughs> Papunta na na. Papunta na po tayo ng... Saan tayo punta?
Sa Baywalk.
<laughs>
Sa S M Calamba po.
Yun.
S M Calamba o Baywalk.
Kung saan man kami makarating. And wala po kami pagkain. Wala kami tanghalian.
Ako na lang po kakainin niya.
<laughs> Anong oras na ba?
Yes, sir.
It's already nine thirty.
Kaya pautang muna ako. Pautangin kita sandaan.
Yun.
Gusto ko pouch ko eh.
Punta pa lang kami.
Mamaya.
Wala pa kami sa kalahati ng pupuntahan namin. Mga tanghali na nagsibangon.
Ikaw lang po ang tanghali ng bumangon.
<laughs> Sino ba?
At ikaw lang po ang hinihintay.
Sino ba tanghali? Sino bang late nagising?
Oy, tanga. Una-una nagising si Kenneth. Tapos ginising
Ikaw lang po ang tanghali na gising.
<laughs> Hindi ako.
Dahil, ewan ko sa'yo, puyat
So, yun guys.
si Balnong nasa nagising.
Naantok pa kami. <laughs> Lalo na tong nasa likod ko.
Nauna ako nagising sa inyo lahat. Nakita nga kita, tulog ka pa, nakanganga.
<laughs> So, yun guys.
Gigising ko dapat si Renzo, ang sarap na tulog. Nasa sopa.
Balikan ko kayo pagka nasa resort na kami.
Ako naman mag-
Bye! So, yun no guys. five kilometers na lang nasa Bato Spring na kami. Woohoo! <laughs> Eh, di ba kayo natutuwa? Malapit na tayo. Tuwa naman kayo. <clears throat> five kilometers. So, what's up guys? Nandito na tayo sa Bato Spring and di namin alam kung maliligo kami or not kasi sobrang lamig ng tubig daw dito. <laughs> So, yon. Hintay lang namin yung isa namin kasama. May pinuntahan lang. So, baka maligo na din kami. Tignan nyo guys. So, ang presko dito. Dito may tinatawag na peace. Yan. So, yun. Magbibihis na kami. Tapos baka maligo na din. Kakata- nakakain na din kami ng tanghalian. Kakatapos lang, kumain kami ng goto. So, masarap siya. Busog yung fifty pesos namin. <laughs> Sulit. So, yun guys. Uh, balikan ko kayo mamaya after namin maligo ang video ko.
Yun guys, ready to go na tayo, ready to swim na. Naka-topless lang ako kasi wala akong dalang pang swimming.
And we're using this. We're using this.
Mag-GoPro kami. So yun, mamaya i-ano kayo, babalik ako sa inyo. Maliligo lang kami. Hindi ako makapag-film kasi iwanan ko yung cellphone ko sa kotse. So yun, babalikan ko kayo guys. Bye! So, hi guys. Katapos lang namin maligo and nagpo-photoshoot kami, pinipicturean ko sila.
Di kasya.
Ngayon, bibili kami ng pagkain kasi wala kaming pagkain dito.
Di kasya, tanga.
Sa kotse lang kami.
Dito kami sa Bato Spring, nakataas na tubig.
Sa kotse lang kami nakatambay. Hindi kami nag-cottage kasi masyadong mahal.
So, ayan guys, nandito na kami sa Bato Spring.
So, yun.
It was at this moment he knew. He fucked
Enjoy.
Kumusta naman kayo?
up.
Kumusta naman kayo?
God.
Kakarating lang namin guys. Ayan, oh, maliligo na kami guys.
Hello, darkness, my old friend.
Sorry kung hindi na namin na-videoan kanina yung ano.
So, yun. Katapos na kasi, kakasimula lang kasi ng water. So, yun. Ngayon, maglalakad-lakad kami para mapicture, picturean ko sila para naman may pang-profile <laughs> silang maangas.
Swimming muna kami. Yung tuyo. Oh, tuyo-tuyo kami doon. Basta mamaya papakita ko sa inyo yung pool area saka yung may falls daw doon.
Tapos yun, mamaya maglilibot-libot tayo para
Oo, maglilibot kami mamaya guys. Ayan. Look, di ba? Ito pa.
maglilibot tayo para para ipakita sa inyo yung view dito.
Apaka-plastic, no?
Maganda kasi dito sa Bato Springs sa San Pablo.
Ayun.
So, yun. Affordable lang yung entrance, no? Magkano ba?
two hundred, two hundred, two hundred.
one hundred? one hundred lang kasi.
Wala, may mga
So, yun guys, maglalakad-lakad muna kami. Maglilibot kami. Picture habang nagpipicture picture.
Ano masasabi mo, Kenneth?
Ha?
Ano masasabi mo dito sa Bato Spring?
Um, malinis kahit madaming ano, nilitob dahon. Masaya naman maligo dito kasi.
Paano masabi mo malinis kung madami namang damo? <laughs>
Hindi, malinis yung tubig kasi kita-kita mo yung sahig. Pero yung may damo-damo. Yan, <laughs> damo-damo.
Amoy, amoy ano kanina, no?
Dahon-dahon na lutang.
<laughs> Amoy weeds.
Amoy weeds. Yok. Dala tayo lahat ng dito oh.
Ikot-ikot kami.
Ano? Saan? O, mamaya.
So yan guys, punta kayo dito sa Bato Springs.
Tingnan muna natin dito.
Kasi very affordable lang nung entrance niya and sulit kasi maganda yung ambience niya, malinis, tapos sa ngayon tahimik kasi hindi naman summer season.
<coughs> Ayun, pupunta pa tayo, ikot pa tayo eh. Doon pa yung sa kantin. Ha?
So yun, malinis yung tubig, sobra. Sobra, crystal clear as in.
Bakit?
Kahit maraming dahon pero kitang-kita talaga yung ano, ilalim. Super. Malamig pa yung tubig, sobra. Sarap din. So yun, visit, visit kayo dito minsan. Kasi ito talaga yung parang, for me, dito yung best na ano, The best na tourist spot dito sa San Pablo. Bukod sa iba. Ganda ng ambience. So yun guys. Kaya kailang, kaya dyan sa may-ari ng <laughs> Bato Spring, shout out sa'yo. <laughs> Shout out sa inyo, sir, ma'am. Shout out sa inyo, ma'am, sir, sa may-ari ng Bato Spring. Baka pwedeng libre na lang yung cottage <laughs> namin ngayon. <laughs> Joke lang. So, what's up guys? Kakauwi lang namin from Bato Spring. And sobrang nakakapagod. Nandito, wala pa ako sa bahay. Nandito ako kay Lorenzo. Uh, ginabi na din kami and super nakakapagod kasi sinabayan pa kami ng traffic. So, yon. Um, sana nag-enjoy kayo sa video na to. Sana uh, mag-subscribe pa kayo and mag-thumbs up. Ring nyo na yung bell para kung sakaling may, may bagong video o may bagong vlog tayo, updated kayo. So, yan guys. Maraming salamat. Mag-subscribe kayo and
Bye!
Behind closed doors, I'm a fool for your love.